Kamusta mga kapantom, ako nga pala muli si Phantom Guy, may i-recap akong magandang movie na tungkol sa mga magkakaibigang babae na kinidnap at pinahirapan sa bansang pinuntahan nila. Itong lalaking ito ay si Paxton at siya ang nakaligtas sa unang part ng pelikula noon, dinala siya sa hospital at nagpapagaling na pero may pumuntang mga pulis para imbestigahan ang nangyari sa kanya. Ikinwento ni Paxton ang malupit at brutal na dinanas niya sa kamay ng mga kidnapper sa isang lumang factory kung saan siya nakatakas. Inamin niya rin na napatay niya ang ibang mga kumidnap sa kanya at tila malalaking grupo daw ang mga ito. Natatandaan niya ang huling napatay niya ay isang businessman kung saan yun ang nagtorture din sa kanya kaya ginantihan niya lang ito. Napansin niya na may masamang balak ang kapulisan na ito dahil may tato ang kausap niya na katulad sa mga kumidnap sa kanya noon. Napansin niya na kasabwat pala ang mga ito kaya niresbakan siya ng mga ito. Masyadong brutal ang eksena kaya lang isa lang pala itong masamang panaginip ni Paxton, kasama niya dito ang girlfriend niya kung saan kainkwento niya ang mga masamang nangyari at dinanas niya noon. Kinabukasan ay napansin ng jowa niya na wala si Paxton sa tabi niya kaya hinanap niya ito ngunit isang kagimbal-gimbal ang naabutan at nakita niya sa kanyang jawang si Paxton. Itong lalaking ito ay si Sasha kung saan siya ang pinaka-leader ng elite club ng mga kumikidnap. Ito ang tatlong Amerikanang ito ay sila Beth, Whitney at Lorna kung saan pupunta sila sa isang prom kasama itong babaeng si Axel na gagabal sa kanila. Nagboard na sila papunta sa prom at doon may isang lalaki na magtatangka at gagawa ng masama doon kay Lorna na naiwan mag-isa sa pwesto nila. Itong pasaherong lalaking ito ay may masamang balak nang di nila alam. Umalis ang dalawang kasama niya upang makiinom muna sa mga tao doon at nagpaiwan itong si Lorna dahil hindi siya umiinom pero hindi niya alam ay maaaring mapahamak siya ng walang kamalay-malay habang nag-iisa siya doon. Habang busy sila Beth at Whitney uminom ay may nakiinom sa kanila na lalaki at maya-maya ay niyaya nila ito na makitagay sa kanila doon pero nang maabyuten nila ay parang kutob nila na adik ang mga ito at baka may masamang plano na gawin sa kanila. Nagpasyang umalis doon sila Beth at pilit silang sinasama ng mga ito, bumalik na lang sila sa kanilang pwesto pero naabutan nila doon si Lorna na may masamang nangyari at kwento nito ay hinaras daw siya at ninakawan habang wala sila. Sinubukan ni Whitney lumabas upang humingi ng tulong ngunit naabutan niya ang mga lalaki ding nanghaharas kanina sa kanila kaya pumaloon na lang ito ngunit dumating naman itong kaibigan nilang si Axel upang samahan sila doon at wala nang magtangka sa kanila. Sinamahan sila ni Axel sa bansang Slovakia para mag-spa at napunta sila sa isang hostel doon. Kinausap sila ng receptionist upang bigyan sila ng matutuluyan at sinabi sa kanila na maraming parties at inuman dito na ikinatuwa nila. Di nila alam na may masama palang balak itong lalaking ito at tila kinuha ang mga information nila sa mga passport nito.
Sinend na ng lalaking ito ang mga magiging biktima niya at kung magkano sila mabebenta sa mga parokyano nila, tila nag-umpisa na ang bidding kung saan kung sino makakabili sa malaking halaga sa mga mapipili nila ay siyang mananalo upang pahirapan ang mga ito, tila mayayaman ang mga kalahok dito at nag-uunahan na parang uhaw manalo at gumawa ng masama sa mga ito. Itong lalaking ito ay si Tyler na nanalo sa bidding dahil sa yaman din neto at itong tinawagan niya ay si Stuart naman na kaibigan nito at isa ring pulis na kasabwat niya sa mga ganong bagay, habang ang mga kababaihan na ito ay namamasyal tila hinarangan sila ng grupo ng kabataan upang hingian ng kundi ngunit nanakit lang ang mga ito saka umalis. Dumating na rin si Tyler Stewart at isang kasama nila sa hostel din yun upang makita nila ang napanalunan nilang bibiktimahin. Tila nakaredy na ang mga kasabwat ng mga kidnapper sa paligid na iyon, habang nakikiparty sila ay nagpatato itong si Tyler ng official na miyembro sila ng grupong iyon at tila sobrang excited niya na magsimula dito, pinakita niya ito sa kaibigan niyang si Stuart at tila pinilit niya rin ito ipatato katulad niya bilang isang hanap na rin na miyembro ng elite na iyon. Nagsasaya na ang mga kababaihang ito sa prom ng gabing ito, sinusulit nila ang bakasyon dito at makay-party sa mga tao pero hindi nila alam na nasa paligid na nila ang mga mambibiktima sa kanila, habang nagsasaya na sila ay may nag-iimbita na sa bawat isa sa kanila na makisayaw at inom sa mga ito na may lihim na balak sa kanila. Si Lorna ang unang niyaya ng lalaki na makisayaw sa kanya maging si Whitney ay naaya na rin sa oras na yon. Habang si Beth naman ay napag-iisa ay may biglang lumapit sa kanya na lalaki upang ayain din siya at may sinabi din na umiwas na dito parang nagsignal ito ngunit umalis din agad sabay lumapit naman ang lalaking receptionist sa hostel at inalok ito ng maiinom, masama kutob ni Beth sa alak na iyon nang maitapon niya ay doon sa pantalon ng lalaki na si Stuart naman, humingi siya ng pasensya nito pero di niya alam ay dumiskart din ito dahil alam nila na isa ito sa nabili nilang bibiktimahin. Si Lorna ang unang niyaya ng lalaki na makisayaw sa kanya maging si Whitney ay naaya na rin sa oras na yon. Habang si Beth naman ay napag-iisa ay may biglang lumapit sa kanya na lalaki upang ayain din siya at may sinabi din na umiwas na dito parang nagsignal ito ngunit umalis din agad sabay lumapit naman ang lalaking receptionist sa hostel at inalok ito ng maiinom, masama kutob ni Beth sa alak na iyon nang maitapon niya ay doon sa pantalon ng lalaki na si Stuart naman, humingi siya ng pasensya nito pero di niya alam ay dumiskart din ito dahil alam nila na isa ito sa nabili nilang bibiktimahin. Akala no ni Lorna ay isang romantic date ang magaganap doon kaya sumama siya sa lalaking ito pero biglang may nagtaklab ng ulo niya at may plano na siyang kidnapin ng mga ito, hindi na nakapagpa itong si Beth samantala, si Beth at Whitney ay pabalik na sa hostel nang hindi pa nila nakikita si Lorna, iba ang kutob ni Beth nun pero hinayaan niya na lang at nagtiwala na lang sa gusto niya, napapansin niya na may kakaiba sa hostel na ito.